Matagal na rin ang nakalipas. Pero bakit ikaw pa rin? Bakit sa tuwing maaalala ko ang mga panahong magkasama tayo, nasasaktan ako? Naghihinayang sa mga alang-alang ginawa natin. Mga masasayang araw na pinagsimulan natin. Namimiss ko na yung init ng kamay mo. Mga kamay na hawak ang kamay ko. Mga kamay na magkasama kahit saan. Mga kamay na saksi sa pagmamahal ko sa'yo. Nais kong madama muli ang iyong halik. Sa tuwing naglalambing ako sa'yo. Pero, pwede pa ba? Pwede ka ba bang mahalin uli? Pwede ba bang mahawakan ang iyong kamay? Pwede pa bang titigan ang iyong mga mata? Kasi ikaw pa rin eh. Pero ako pa rin ba? Aasa na lang ako na balang araw mahalin mo ulit ako. Pero mangyayari pa ba yon? Sabi nila lahat daw may bagay may katapusan. Pero sana hindi naman ganito. Lahat naman ginawa ko eh. Lahat naman binigay ko. Kulang pa ba yun? Inaamin ko, may mali din ako. Na hindi ako perpekto para sa'yo. Na minsan nasasaktan kita. Sorry. Nasasaktan din naman ako eh. Sa totoo lang, mahal na mahal kita. Mahal na mahal pa rin kita. Sabi nila, mag-move on na daw ako. Kalimutan na daw kita. Sabi ko sa kanila, kung kaya ko lang, matagal ko nang nagawa. Pero hindi eh. Ang puso madaling turuan. Pero mahirap utusan eh. Sa habang binabasa mo to, maiintindihan mo ako kung bakit ako nagkakaganito. Pasensya na ha.
Mahal pa rin kita eh. Kahit ex na lang ako para sa'yo. Pero dito sa puso ko, hindi ka magiging ex. Iiyak na ba ako? Iiyak na ba uli ako? Total, sanay naman ako masaktan eh. Sige, hanggang dito na lang. Basta tandaan mo, nandito lang ako. Isang hamak na ex na nagmamahal sa'yo. Na umaasang mamahalin mo. Na umaasang tanggapin mo. Kahit meron ka ng iba.